Hi guys, nandito na naman si Ating Riva. Nagluluto ng ating uulamin at yung iba ay ipahingi natin. Actually, ito ay handa ko sana sa birthday ko noon. Kaya lang umuwi tayo dahil sa uh, pagkawala ni Mama. Ito, i-ano ko na lang, iluluto ko na lang at ipahingi sa mga kaibigan ko. Ulam, kunti lang yung uulamin ko. Yan na guys, yung aking ano, uh, pork, pork belly. So, linagyan ko ng sibuyas at saka bawang. Mm. Pinapakulo ko yung langka. Pinapakulo ko na dyan para kunti na lang ang luto mamaya dito pa, ma, para masarap yung kanyang ano, uh, karne. Yan. Iano natin, lutuin natin konti yan. Tapos ilalagay natin yung kanyang gata. Pagkalagay ng gata, pwede na natin ilagay ito kasi linaga ko noon ito, ilagay ko sa freezer. May lasa na, may lasa na, niligyan ko siya ng uh, asin at saka magic sarap habang pinapakuluan ngayon. Kasi ano, galing siya sa freezer, hinugasan ko siya. Ito, malapit na siyang maluto at pwede na natin ilagay ang gata. Ayan, pwede na natin ilagay yung ano guys. Ayan, pwede na luto na siya. Pwede na natin ilagay yung gata. Dalawa yung ilagay natin na gata. Tapos pakuluan lang natin sandali. Pakuluan lang natin sandali. Tapos ilalagay na natin yung uh, langka. Lalagyan ko lang yan ng patis dahil may magic sarap na. Natimplahan ko na. Bahala na rin kayo kasi kayo yung mga ano, may ano dyan. Uh, magkakaiba tayo ng lasa. Ilagay ko na rin yung chili. Yan, kasi nag-iisa yung chili green ko. Linagyan ko na ng chili labuyo. Inalis ko yung ano, uh, buto dahil maanghang yung chili nila dito guys. Galing pa sa Indonesia. Yan, hintayin lang natin sandali at ilagay na natin ang langka. Yan. Yan guys, pwede na natin ilagay yung langka. Mainit din yung langka natin dahil ano, inano ko kanina dyan. Lalagay na natin. Yan. Wala nang tubig yung langka kasi drinay ko siya dyan. Yan siya guys. Pwede na tayong kumain. Yan na. Langka. Ganyan. Hindi ko siya, hindi ko ano, tinutubigan. Ayaw ko ng matubig na gata. I-dry ko muna sandali.
Ano guys, ang pagluto ni ating Riva sa langka, actually luto na yan. Kasi ano, ihalo lang. Kasi na nailaga ko na, nailuto ko na sa ano, uh, sa isang kawali. Kaya inihalo lang natin dito para ano, maikapit yung kanyang lasa. Ganyan lang guys, luto na po siyan. Yan po ang ano, langka ni ating Riva. Ginataang langka. Thank you for watching. God bless you all.